Ay umamin sa paghagis po ng gasera. Dahil nagawa ko lang po ito dahil sobra pong higpit. Hindi na mo, isang linggo na wala akong kinikita.
Naaresto ng Terminal 3 Manila International Airport Administration Terminal Police Section sa pangunguna ng hepe nito na si Chief Airport Police Captain Froilan Sanchez ang suspect sa paghahagis ng Molotov bomb noong September 23, 2023 sa open parking area ng NAIA Terminal 3 kung saan tatlong sasakyan na nadamay sa pagsabog. Naaresto ang suspect matapos na may lumapit na informat sa Terminal 3 Terminal Police Station Office na itinuro ang suspect na si Renieldo Dela Peña Perez na kilalang si Bulabog. Dahil dito, agad na nagkasa ng operasyon ng Airport Police kung saan natiyempuhan si Bolayog sa open parking area ng Terminal 3 at inimbitahan sa tanggapan ng Terminal Police Station. Dito na inamin ng suspect na dating taxi driver na siya ang naghagis ng Molotov bomb dahil sa galit niya sa ginawang paghihigpit ng Airport Police sa mga illegal transport operation. Inamin din ni Bolayog na nilagyan niya ng gasolina ang isang bote ng energy drink at nilagyan ng tela bago sinindihan at inihagis sa parking area ng Terminal 3. Sa ngayon ay nakadetine na itong si Perez o si Bolayog sa Pasay City Jail at sinampahan ng kasong attempted arson at alarm and scandal.
Sinisingil na ako ng upa ng bahay, tubig, kuryente. Pinutulan na nga po ako ng tubig dahil na po ako nakapagbayad. Tapos tumambay po ako dun sa ano, eh, dumaan yung ano, tinira pa ako ng pulis, wala nang buong kasalanan na ano, tinadyakan ako, tinuntok ako, kaya ako po nagawa yun, wala akong gutom na gutom na po ako, buryong ako, wala akong maisip na dahilan. Kaya ako nagawa yun, nahagis yung gasera dyan na, ano, pero wala akong intensyon na ano, nagawa ko lang yun dahil gutom ako, dahil sobrang higpit. Higpit talaga, hindi parang sila lang gustong mabuhay, paano naman po kami?
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.